na yung lahat we have to keep you, we have to keep you here for a while man lang for a while man lang but uh, again uh, despite uh, that we have to congratulate everyone for uh, alam niyo nung kinuha ng Department of Finance yung 60 billion na pera ng PhilHealth na hindi naman nagagamit ay dinala sa national government that is here for people so uh, you cannot blame them na may pangamba sila na baka sa pagkuha ng 60 billion na dinala nga sa national government ay baka mabawasan ang services. Kahit na napatunayan na namin na hindi mababawasan ang services, syempre nandun na pa rin ang pangamba. Mga savings natin na bago na galing sa iba't ibang departamento but mainly from Department of Public Works and Highways, yung yung 60 billion na yan ibabalik na natin sa PhilHealth. Pa thank you ako ng preterm at yung baby ko po is one, one kilo lang po siya nung pinanganak ko Tsaka sobrang liit niya po talaga kaya ano po tumagal po kami dito ng apat na buwan Hanggang, ngayon pa napapadedig ko na siya Tsaka medyo lumalakas na din po siya sa tulong po ng mga doctors, ng mga nurses dito po sa pabelya. May mga midwife po, yung aking staff na nagpapasalamat po kami kasi um, inaalagaan po talaga nila yung mga baby namin. Gina, Ginagawa po talaga nila ng paraan upang lumakas yung mga yung baby ko at yung mga baby natin po ng mga ibang fathers na kasabahan ko po, po sa Niko. Um, malaking to, na, ano, masaya po kami dahil kasama po kami doon. Kaya malaking tulong po ito sa amin kasi Kupare yung gagamitin po namin dito is magagamit po namin sa mga ibang pangangailangan po namin sa labas. Mr. President Bongbong Marcos Jr., maraming maraming salamat po sa programang ito dahil hindi lang po ako yung makaka-avail nito, marami pa po mga tao na makakasali po sa programang ito kaya Maraming maraming salamat po sa gantong oportunidad na binibigay niyo po sa amin. Uh, good morning everyone. Ah, uh, nandito tayo sa Fabella Medical Center to come to come, uh, continue ang ating uh, para ipagpatuloy ang ating mga inspeksyon para matiyak na ang uh, ating uh, zero balance billing ay magandang pagpatakbo. At dahil may mga fine tuning din, na uh, ginagawa. Pero dito naman sa inyo, it looks like uh, you have a very very fine operation that is well recognized especially for uh, uh the uh, uh the primies, uh, for the the the, the, uh, the little ba the babies that are that, have a con that are born with a certain condition. Uh, so you have become a center uh, for that. Kaya congratulations sa inyo lahat. Mukha namang maayos yung pagpatakbo ng zero billing uh, na, na programa ng uh, pamahalaan, uh, patuloy lang naman. Uh, so again, uh, we have to congratulate not all our health workers because we know that you're all very hardworking and you know we know how dedicated you are kaya naman eh, sikat na sikat tayong health workers Kaya nawawala kayong lahat kaya we have to keep you we have to keep you here for a while man lang for a while man lang but uh, again uh, despite uh, that we have to congratulate everyone for uh, uh, for the good work and uh, and all the help that uh, that we are that you are providing our people sa uh, sa kanilang healthcare hindi lamang sa mga maliliit na batay, mga sanggol Uh, kung hindi pati mga uh, and I think it is an appropriate moment to also explain what we have done uh, concerning because we are talking about zero zero balance billing. To talk about uh, what we are planning to do to strengthen PhilHealth. Uh, I I think today we we can announce that. Uh, alam nyo nung kinuha. ng Department of Finance yung 60 billion na pera ng PhilHealth na hindi naman nagagamit ay dinala sa national government. Naramda kahit anong paliwanag na ibigay namin, kahit na anong uh, pakita natin na dumadami ang, uh, ang serbisyo na kinakover ng PhilHealth, may pangamba pa rin yung tao na baka mabawasan yung mga services. Dinagdagan na natin. Pero siyempre, hindi mo maiwasan yan dahil iba, ibang usapan ito. You were talking about life and death issues here for people. So you cannot blame them na may pangamba sila na baka sa pagkuha ng 60 billion na dinala nga sa national government ay baka mabawasan ang services. Kahit na napatunayan na namin na hindi mababawasan ang services, siyempre nandun pa rin ang pangamba. So I'm happy to be able to announce dahil sa ating mga ginagawa alam, siguro alam naman ninyo lahat yung mga savings natin na bago na galing sa iba't ibang departamento but mainly from Department of Public Works and Highways yung, yung 60 billion na yan ibabalik na natin sa PhilHealth para hindi lamang, hindi lamang para sa pangamba ng tao. Kung hindi, dahil gagamitin na natin, nagkaroon na tayo ng savings, gagamitin na natin yan para palawakin pa ang serbisyo ng PhilHealth. Kaya uh, yan po ang aming uh, patuloy na ikinagawa para parang ating mga kababayan ay maramdaman naman nila na ang pamahalaan, ang DOH, lahat tayo, lahat mga health workers, ginagawa lahat upang yung kanilang kalusugan at ang kanilang mga anak lalong-lalo na dito ay uh, naaalagaan naaalalayan. and that's what we are trying to do. And so uh, that, that that is why when na, nung nagkaroon na ng savings ay sabi ko siguro ang unang para sa akin dahil hindi ko talaga hindi ko talaga makalimutan ang payo sa akin. Alam mo ang tao kahit gano'ng kayaman, kahit gano'ng kasikat, kapag may sakit hindi masaya tao yan. And that is why healthcare is the most important service that the, the the the, government can give. And that's why pinapatibay natin ang gusto, pinapalawak natin ang gusto. Kailangan lang siguro natin palaman sa taong bayan na meron na ganitong klaseng programa at bukod pa riyan ay ito nga, nadagdagan na natin ang hawak ng PhilHealth na yung 60 billion na ginamit natin para sa iba't ibang proyekto dahil nagka-savings tayo, may dadala na natin ulit sa PhilHealth para kagaya ng sinasabi ko, palawakin nga ang kanilang serbisyo at uh, pagandahin ang kanilang patakbo. Kaya ta uh, first of all, congratulations sa inyo lahat. Thank you very much. Thank you very much for your service. At uh, kami mga government, kami government workers, we are 8 to 5. Kayo may oras kayo? Wala yata. <laughs> may bakasyon ba kayo? Wala rin. <laughs> may weekend ba kayo? Wala kayong weekend. Ganyan talaga ang mga healthcare workers eh. Kaya nga uh, that is why we have to thank you very very much. You know, it, I am a I am a, I am a victim of COVID. Uh, talagang kamontik talaga ako uh, doon sa COVID. because hikain ako. I have real issues with my with my uh, with my lungs, but because of your all your hard work, all of you, all of you, you saved my life and you saved many, many thousands, millions of lives. And what more can you ask of our healthcare workers more than that? And you are continuing to save lives. You're continuing to give hope to our people, to our families. And that is the most important thing that we can do, to give hope. When people give up, sasabihin you nila, know, kawawa naman to, yung mga pasyente, wala na, hindi magamot dahil wala kami pambayad, maayos na ngayon yan. Hindi na sila kailangan magbayad, meron silang hospital na pupuntahan at ang government ay mag-aalalay sa kanila. So, thank you once again for all your good work. Please, please keep it up. Keep up the good work. It is, you, you believe you are, it is well appreciated. Maraming maraming salamat. Good morning po.